Buenos dias, señoritas y señoritos. At last, good news naman. Tutuparin na ni President Bongbong Marcos ang pangako niya na tutulungan ang mga magsasaka. Marcos is going to help poor farmers. Wow, palakpakan. Marcos is going to make the lives of farmers progressive. Kikita mga magsasaka natin. Ano? Hindi pala, hindi pala, hindi, hindi natin kikita at giginhawa ang mga magsasaka ng India <laughs> at Vietnam. Oh my goodness! India at Vietnam ang giginhawa. Ang mga ang mga kwan natin magsasaka, Filipino farmers, nga nga na naman. Sana if you are watching, if you're a Filipino farmer and you have voted for Marcos, umiyak ka na lang. <laughs> Karma yan sa'yo. <laughs> That's karma for you and your family. Yan, ito na naman guys. Inuulit na naman nila yung policy ni President Duterte na puro lahat is, no, hindi, kasama na yung smuggled, but puro lahat, puro lahat uh, imported. Imported chicken, imported beef, imported baboy, imported rice, imported sugar, lahat imported. Kasi kung local po, kung local, hindi gaano kikita yung middleman. Pero kung yung imported, tulad yung one hundred billion sugar na inimport dito, eh, mababa na doon according to, ma- to industry sources, mga four to five billion ang kita sa one hundred billion na sugar uh, smuggling na yun. Kasi sabi nga ni Senator uh, Risa Hontiveros, uh, government sponsored or government supported smuggling yun. So gustong-gusto talaga nila yung importation kasi meron smuggling. So ito, uh, ito ang realidad natin ngayon na na presumably or uh, clearly the Marcos government loves and values the interest, welfare, and progress of the Vietnamese and uh, Indian farmers. Swerte naman nila. Sana all. <laughs> Kaya dahil dito, dahil dito, gusto nang, pero although, well, ano magagawa ito mga senator talaga? Ah, uh, ano magagawa nila kung ang N F A ay sumusunod lang sa utos ni Marcos o ni Madam First Lady? <laughs> Ha? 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 So ngayon, gusto ng mga senator i-abolish na itong National Food Authority. Abolish na yan. Hindi nakakatulong sa mga local farmers, hindi nakakatulong ibaba. Nakita nyo kahit mga farmers group, group nagtataka. Uy, bakit bigla na lang tumaas yung presyo ng ng uh, kuan ng uh, ng uh, bigas? Umaabot na from uh, from uh, uh, thirty-eight to fifty per kilo. Ngayon, naglalaro na sa fifty-five to sixty-two per kilo. So sabi nila, either and, biglang dumami ang mga ang mga uh, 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 needs ng mga Pilipino or biglang lumakas yung mga appetite natin. Pero hindi nga ito pwede kasi pababa ng pababa nga ng volume na binibili natin ng ng uh, ng bigas dahil dahil, dahil sa inflation. Pero sabi nila either biglang lumakas yung appetite for rice ng mga Pilipino or or uh, the big uh, meron mga price manipulators. So sa akin, ang tingin ko talaga, may mga price manipulators, tinataas yung presyo from fifty-five to sixty, from thirty-eight to fifty to fifty-five to sixty-two. Imagine, yung pinakamataas noon, ah, pinaka, oh, pinakamataas na yun, fifty. Ngayon, pinakamababa, fifty-five to sixty-two ang price ng per kilo. So, eto na, nadagdagan ng twenty, pero uh, per, ki, per kwan pala, per half a kilo, ten pesos per half a kilo, for two kilos, twenty pesos. So, yun pala sinasabi ni Marcos, yun ang, nadag, yun ang gagawin niya, <laughs> dagdagan ang per half kilo to, to or uh, per kilo to twenty pesos. So, <laughs> so uh, from the looks of it, may mga grupo tuma itintaas yung presyo to pressure the N F A or to for the N F A to be able to justify tumataas yung presyo, kulang ang supply ng ng kwan ng uh, palay. So kailangan mag-import na naman tayo. In fact, they are now negotiating with Vietnam and China to import rice. Kaya sabi ng mga congressmen uh, led by Senator Minority Leader Aquilino Pimentel the third, uh, Kung hindi daw kaya ng N F A na mag-stock up ng rice ng, ng galing dito or to help farmers improve yung uh, harvest nila sa rice. So, i-kuha na lang daw ito. Ano na, ano ano pa daw ang role ng uh, ng uh, National Food Authority or N F A? Eh dapat daw uh, i-abolish na lang ito. At uh, Senator Francis, Francis Escudero agrees with him na siyang Senate Committee on Agriculture, uh, chair ng uh, Senate Committee on Agriculture. Sabi niya, uh, it is basically a statement that the N F A has become inutil and that the government is simply relying on imports. Yan. Imports ng ina nyo. Without investing enough on agriculture. Yan na kasi busy sila in-invest sa agriculture ng Vietnam at uh, India. With a view to increasing productivity and, their, and thereby providing food security for the country. So, hindi tayo nag-invest sa agriculture to become uh, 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 agriculture, uh, agriculturally stable country. Si, hindi natin alam, baka sadya talaga ginagawa ito, hindi pinapabayan yung mga farmers natin para gawin excuse to import ng import kasi malaki ang tongpat sa importation. Kaya sabi ni Escudero, I think, uh, tama daw yung panawagan ng mga farmers for the abolition of the N- N F A because it's useless anyway. So why not just abolish it? Yun. So ito ang sinasabi ni uh, ng dalawang senator na ito, and I agree with them. Kasi kung hindi naman pala nakakatulong, kung puro, puro importation lang pala ang ginagawa, eh di gumawa lang tayo ng uh, National Import Rice Importation Administration, N I A, <laughs> no, wag na National Food Authority or National Imp- uh, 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 Agency to ben, uh, A- Bureau to Benefit Indian and Vietnamese Farmers. O yun, maganda yan. Maganda yan, uh, ahensya na yan. Uh, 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 Bureau of uh, of India, ano, Bureau to Help Indian and Vietnamese Farmers. Yun, swerte nyo naman, no? So, Una dito, itong grupo ng mga farmers na, na ang tawag ay uh, Samahang Industriya ng Agrikultura. Uh, they in-expose nila itong negotiations na naman ng gobyerno, ng Marcos government to import more rice from India and Vietnam. Sabi nga ni Sinag President Rosendo So, it's not buying from our farmers anymore, yung N F A daw. It's negotiating with Vietnam and India on rice. So hindi na sila bumibili sa farmers. Kasi dyan, kung bibili sila sa farmers, ang middleman, Pilipino rin. At maliliit lang makukuha nila kasi kukunti lang man nagagawa yung mga farmers. Mas gusto nila imported kasi dyan sa, impo-, dyan sa importation, siyempre may mga corrupt na bansa naman itong uh, India at uh, Vietnam. So okay dyan yung mga tongpats, okay dyan yung mga itaas nila yung presyo ng mga palay dyan. At in fairness, yan mga lugar na yan, mababa ang presyo ng palay dahil tinutulungan talaga sila ng gobyerno. Hindi pareho dito, pinapatay ng gobyerno, especially the Duterte government and now the Marcos government, pinapatay, pinapabayaan yung mga farmers para hindi lumaki yung, yung harvest dito, kundi uh, mabibigyan sila ng dahilan o ng excuse to import again. So sabi ni Rosendo So, eight point five billion na naman importation ang ang uh, ang uh, uh, yung budget pala for, for uh, rice importation is uh, eight point five billion. So imagine, uh, sabihin lang natin ten percent dito, tiba-tiba na, di ba? Tiba-tiba na yung uh, sino man nagne-negotiate dito sa, o lalo na kung twenty percent ang tongpats, everybody happy talaga. Yan. Yan ang masakit dito sa sa bansa natin. Meron na nga tayo budget pa to help the farmers, eight point five billion, pero gusto pa natin mag-import kasi mas malaki ang tongpats. Hindi lang yan, pwede rin kasama dyan sa importation, uh, yung mga smuggled rice na rin na mas malaki rin ang kita. Kaya kung mahuli, sabihin, hindi, imported ito, uh, uh, allowed by the government. <laughs> Kapareho ng one hundred billion kung hin-, uh, sugar importation. Kung hindi pa pumiyok si, uh, si Senator Risa Hontiveros, uh, saka pa naglabas ng papeles. Uh, binibigyan daw ng, binigyan daw yun ng authority, pero one week after na uh, nilabas yung papeles, one week na i-, nailabas na sa merkado yung, yung uh, asukal na yun na, na one hundred billion. So wala na. This is the true state of the nation. Uh, a few weeks lang after the SONA, ito na nangyayari. Importation na naman. When in fact, sinabi sa SONA na tutulungan yung mga farmers natin. Totoo naman, tutulungan yung mga farmers. Hindi lang nga Filipino farmers. So please share this vlog, uh, friends uh, and, and, uh, and uh, subscribers. Please share this to all your friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean channel. Dahil dito po, matanglawin po tayo sa mga issue ng kalokohan. Hindi ko po sila, hindi ko po sila pwede, pwede, uh, they cannot escape the, the watch. They cannot escape the research team and the uh, monitoring team of uh, Vlogcaster Armand Dean. So uh, please do that and don't forget to subscribe to the to my channel. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.